And of course, yung pag-inom din kasi ng kape, hindi parang pinapaligo.
Ah.
Oo, kasi 'pag sobra sa
Ginagawang tubig na minsan, eh.
Tubig.
isang cup a day, hindi na stimulant 'yan.
Isang cup lang ang
Oo.
Oo, yung cup ba, Dok, ano ba yung standard?
Meron.
Oo.
Yung kasing lalaki ba ng mga
Parang batya yung cup, eh.
Oo, hindi naman parang arinola yung ano
tabo or ano po ba?
<laughs> Ang laki.
na oo, 'di ba yung iba talaga naman para may ang
Sabi mo gano'n kalaki.
Ang laki.
coffee cup talaga yung nakikita niyo na andun sa harapan na iniinuman ni Ai, yun yoon.
Yeah.
Talaga
Around
Pakita
yung mga
mga
natin.
cup, coffee cup,
As in, ganyan, cute lang talaga,
Isang cup ng
oo, cute.
Dok.
coffee.
Alam mo ba yung mga sa European na hindi na ipapasok yung daliri? Yung talagang pag-inom lang talaga
Ah, okey. Tea, mga parang teacup.
Ah, yung parang parang teacup
and you sip your
Parang sa
lang.
coffee according, oo,
tea, teacup.
So, parang
tea cup, coffee cup, yun lang
Parang
Yung
naman
kalahati pa nun.
kalahati lang nito yun, 'di
talaga may tasa, cup and
parang
ba, Dok?
saucer talaga.
less than 250 ml lang.
Oo.
Oo. So, dapat gano'n pag-inom and may art and
Mm, okey.
Hindi yung mabilisan, ini-enjoy.
science yung pag-inom ng kape. Hindi rin inuman na parang lasingan na ito ng kape. <chuckles> Yung iba kasi glug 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 talaga ng kape tapos timpla na naman
Mhm.
Oo, Dok.
uli. Tapos kung lalo ngayon uso kasi siyempre 'di ba yung mga, coffee all you can, nag gano'n, mga drip coffee, ang lalaki talaga.
Order ka na lang, eh, refillable.
So, talaga namang merong proper way of the ano, kaya nga sinasabi coffee conundrum.
Mhm.
Oo, merong proper way. So, and then depende sa response.
Mhm. Mhm.
And you have to choose yung mga coffee na perfect sa'yo. Kung Java 'yan or galing sa tawag dito, marami naman tayong available dun sa Sagada, yung Batangas Coffee, Amadeo Coffee, kasi ang dami pong variety ng kape.
Okey. Mhm.
Hindi ba? So, ang daming available na kape. So, yung suited sa inyo, you go for it. Kung gusto niyo naman Italian coffee, yung medyo thick, oo, yung ganyan.
Uy. Mhm.
Italian.
Or if you want, pwede namang dagdagan niyo ng konting chocolate.
Ay, oo.
Yeah.
Theobromine will also stimulate your
Oo, pwede, ah.
Sarap.
brain.
Chocolate.
Oo, maganda.
Dark
Yung thinking brain, i-stimulate niya yan.
The real chocolate.
Yung pong amygdala, alam niyo ba yung sa
Mhm.
Amygdala.
Star Wars, di ba si amygdala is the controller of everything.
Hmm, yun din sa utak na okey, mhm.
Oo, ganun din sa brain natin. Oo, yun ang purpose naman ng kape. Don't overdo it. Oo.
Eh, Dok, sa mga magkakape naman, usually kasi pagka yung kape sa tayo mga Pinoy, usually sa umaga, eh, pinang-aalmusal para ma-stimulate tayo for the rest of the day.
Mm. Oo, oo. Oo, oo.
Eh, papaano naman, Dok, yung mga sa gabi naman nagte-take nito para kunyari nagre-review, nagka-cram or may mga night, graveyard shift, mga ganyan.
Correct. Mm, mm. Oo, oo. Oo, oo. Mm, mm.
Ano naman yung effect sa kanila?
Yun ang pwede nating gawin kagaya ko I go for may mga reviews, yan pwede yun, pwede yung excuse.
Hmm.
Pero kung wala ka namang gagawin na parang kailangan mo magpuyat, ma-stimulate yung brain mo at tutulog ka na, don't take more than 2 cups a day.
Mhm, mhm. Okey.
Kasi 'pag nagsumobra na sa 3 po yun, ida-die down, isha-shutdown naman niya yung thinking brain mo.
Mhm.
Ay, okey.
Yun ang effect naman ng caffeine.
'Pag sobrang dami.
Parang hindi ka naman makakapag-isip na, para ka naman tulala.
Baliktad naman, oo.
Ah.
Ah.
Oo, kaya
Okey.
Nasobrahan ka sa relax, nag-relax na talaga.
kita oo, mulat na mulat ka naman, para kang nakadroga na nakatingin ka na lang ng
Tulala ka naman.
Hmm.
gano'n, hindi ka makatulog hanggang umaga ka na talaga matutulog.
Mhm.
So, dalawang side of the blade yung coffee.
Okey, opo.
Kaya kailangan mong tingnan kung ano ba yung nature ng ginagawa mo or kung coffee drinker ka, minsan nasasanay.
Mhm.
Meron namang baliktad ang kape, yung kape nila relaxant nila,
Mm, meron.
Relaxant.
pampatulog.
Oo nga.
Inaantok sila.
So, kaya you have to ano yan, eh, so parang hindi yan parang blueprint na puwede ng ganitong style ng kape or ganito yung pag-inom ng kape.
Mhm.
Meron naman sila kahit after dinner mag-take ng coffee, it will gives them yun yung relaxation.
Okey lang.
Kasi double blade yung kape na ano, either stimulant or
Mhm.
Relax.
relaxant.
Oh.
So, yung mga gano'n. So, kaya kung kayo ay coffee drinker, so you have to choose kung anong kape, anong perfect blend. Pero, talagang hindi ko naman ako generally, hindi talaga puwede yung mga instant lang. Kasi these are all adulterated, high in fats and high sugar.
Mhm, 'wag na. Mhm. Mhm.
Take note, 'pag lumapit yung dugo natin, it will also ano, hinder yung flow ng blood oxygen
Okey.
Opo.
natin. Oo. So, hindi ka rin makakapag-isip. Kaya yung mga diabetic, yung may mga baradong ugat sa puso, yung lumalapot yung dugo, oo, yung mga high
Yung sugar pala, Dok, 'no?
Sugar.
sugar, talagang yan hirap mag-isip din.
Mhm. Hmm, eh, Dok, yung iba naman 'pag nagre-review gusto naman kumakain ng matatamis.
Oo, laging inaantok na, oo.
'Di ba, Dok, may mga
Oo.
Ayan.
gano'n? So,
Oo.
Oo, oo.
Merong gano'n,
magtso-tsokolate habang
True.
oo.
nag-aaral is eh, nakakapagbagal pala yun ng parang
Chocolate.
Mm.
brain function natin.
Meron kasing theobromine properties naman na stimulant. So, double blade din naman.
Okey.
Meron namang iba na yung sugar nila ay parang nag-slow down.
Hmm. Mhm.
So, these are the things na dapat nating tingnan in terms of memory. Hindi natin intayin na malimutan natin na may hawak tayong susi pero wala pala tayong kotse or may
Mhm. Mm.
Oo.
kotse ka, wala ka naman palang susi.
Oo.
Oo, yung gano'n. Yung tipong meron ka ng hawak na oo, yung mga gano'n.
Lutang na lutang.
Huwag nating abutin ng gano'n kasi stages naman ito.
Mm.
There are some signals. So, habang maaga mako-correct ng pagkain pa lang or minsan yung mga activities, mental activities.
Ma-address na.
Ako, I always go for readings. You read, you
Reading, okey.
Read.
try to read and write.
Mhm.
Kasi ako, I always go for sabi, "Ay ano, lumang tao ka na." Oo, kasi nga sulat ka ng sulat. Ako lagi nagsusulat.
Hmm, jo-journal, 'yon.
Meron pa rin akong journals and diaries for everything.
Ayan.
Okey.
Parang sinasabi 'pag hindi naisulat, parang yung nanay ko,
Mhm. <chuckles>
Nakakalimutan.
pinractice ko yung nanay ko at tatay ko na yung kalendaryo sinusulatan ng mga birthdays and
Ay,
Ay, oo
Yes.
everything and then sabi
nga 'no, dati,
okey. May ano pala yun.
o yung mga ginawa niya, halimbawa meron din akong pasyente na meron siyang notebook for everything.
Mama ko ganyan pa din.
Mhm,
Hmm.
Yung paglalaba, nagpakain na ba ako ng manok, naglaba kasi
grabe. Mhm.
Galing.
minsan pupunta uli siya sa labahan, akala niya hindi siya naglaba, tapos na pala.
Ay, okey.
So ngayon, iba yung 'pag medicine, meron siyang kausap na mga kaklase niya, "Ay, magkikita pala kami ng ganitong
Mhm. Mhm.
Opo.
kaklase ko, ganito."
Mm.
So merong gano'n.
Mhm.
So kaya nakakatuwa, puwede po yung ano, maging habit.
Mga ticklers.
So lifestyle, the food natin, and then of course yung ating mga kung may mga iniinom tayo, kinakain, you have to go for the supplementations.
Mhm. 'Yon.
Wala pong magagawa tayo.
Dok, yung Ginkgo biloba?
Ah, yeah, it will help. Oo, yun yung puwede po, matataas kasi yung mga B complex and then stimulant din yun, eh, yung mga Ginkgo
Ginkgo biloba.
Okey.
biloba. Kung mga herbs, puwede naman kung mga you go for the tea, kung hindi naman kayo coffee drinker, you go for the relaxing and coffee, yung mga gano'n, may mga tea na infusion.
Yes. Opo.
So, puwede po yung makatulong,
Mm.
Okey.
okey?
Yan.
So, talagang simple lang na maiiwasan yung pag-deteriorate ng ating memory, pero ang importante, 'wag natin makakalimutan yung ating mahal sa buhay, yung ating ginagawa and of course, 'wag makakalimot dun sa taas.
Iyon. 'Yon.
Yun.
Oh.